Tulad nga ng aking nabanggit kanina mga ka-vibes, dahil nga tayo ay nasa programang Kita Kits sa GB, abay usapang raket ngayong Ber Months ang ihahatid at ibabahagi sa inyo ni DJ Joey Boy dahil nga po ngayong Ber Months ay simula September hanggang November, dumadami nga yung mga oportunidad para magkaroon ng extra income itong ating mga ka-vibes dahil nga papalapit na ang holiday season at marami sa ating mga ka-vibes ang sumasabay sa panahong mag-racket o maghanap buhay ng iba't iba o sa iba't ibang paraan. Kaya naman ka-vibes, kung ikaw ay naghahanap ng pwedeng maraket, abay babahaginan ko kayo ng ilan sa mga pwede ninyong pasuking raket ngayong papasok na holiday season. Ano ha? Ito unahin natin. Kung ikaw, ito ay usong-uso na at matagal na itong ginagawa at nag-boom pa nga ito noong pandemya. Pero hanggang ngayon ha, kahit nagbabalik na tayo sa normal, ay tuloy-tuloy pa rin at nakikita pa rin natin itong mga ka-vibes natin na nag-o-online selling. Ano, dahil napakarami nga naman ng mga platforms na pwede nilang pasukin. Ano, may mga naririnig natin yung mga orange basket, ayan, mga yellow app, mga blue app, at kung ano-ano pang app ay pwedeng-pwedeng gamitin niyan na para magbenta. Ano, yung mga online sellings or online sellers, ang mga pwedeng ibenta dyan na madali ha, at kumbaga ay hindi mo na kailangang magpagod at mag-isip. Yung mga usual, yung mga ready to wear or RTWs na mga damit, pwede rin yung mga accessories, mga laruan, lalong-lalo na yung mga bata ngayon ha, na naghahanap at naghahanap ng pwedeng pagkaabalahan, ay pwede niyong regaluhan o bilhan ng mga laruan. Pwede rin yung holiday decors kasi alam naman natin kung tayo ay bibisita ngayon sa mga mall, ano, ay talagang nagsisimula ng makita ang mga Christmas lights, ang mga Christmas trees ay biglang nagtutubuan sa mga pinto <laughs> ng mga malls at ng mga tindahan. Ayan, at pwedeng-pwede rin, usong-uso din ngayon yung mga pre-loved items dahil nga ang mga ka-vibes natin, eh minsan may mga ritual silang ginagawa na nagja-general cleaning sila ano, kapag papasok ang holiday season at doon nila nahuhukay yung mga gamit na hindi na pala nila masyadong nagagamit. Kaya ang nangyayari ay nag-oorganisa sila ng mga garage sale o di kaya naman ay idinodonate sa mga grupo na gumagawa naman ng mga garage sales or pre-loved items sale. So kung ikaw ay maraming gamit at sa tingin mo ay kasikip na galang aking cabinet, ano? <laughs> Hindi na mapaglagyan, eh lagi rin lamang yun ang suot mo araw-araw, ano? Ayun pala ay pag iyong hinukay, eh kadami mo palang mga gamit na napaglipasan na ng panahon. Nung binili mo ay small pa, eh kasi ikaw ay large na. <laughs> Ayan ha, pwedeng-pwede mo yung i-pre-loved sale.
Mga ka-vibes, at pwedeng-pwede mo rin niyang ibenta online. Bukod dyan, abi kung ikaw ay may talent naman sa pagluluto, ano, ayan, o ikaw ay may angking talento sa pagtitimpla ng mga bagay-bagay, ay pwede ka rin magbenta online ng mga food packs or ng mga drinks. Ano, yan, marami rin tayong nakikitang mga biglang nagsusulputang mga coffee shops, mga nagugulat nga ako sa amin sa Batangas City, mga ka-vibes, sa pag ikaw ay naglalakad, lalo na sa hapon, matutuwa ka kasi minsan yung mga e-bikes, yung mga motorsiklo na akala mo ay ginagamit lamang pang biyahe, ano, at pagsundo ng mga mahal natin sa buhay, abay biglang coffee shop pala iyon, ano, isang pop-up booth kung saan sila ay nagbebenta ng coffee drinks. O, di ba? Yung kung inyong matatandaan, meron din tayong naging guest dito sa ating programa sa Kita Kits sa GV, yung kanilang motorsiklo ay ginawa naman nilang pop-up booth at sila ay nagbebenta ng shawarma. O, hindi baga talagang napakatalento. Hindi natin aakalain na ang simpleng single na motor na akala natin ay pampasahero lamang ng dalawa katao ay pwede palang gawing negosyo at pwedeng kumita. Ayan. So, ganyan ka-vibes, ganyan ka-diskarte ang ating mga ka-vibes para makahanap at makakuha ng racket. Ngayon, tatanungin mo si DJ Joey Boy, paano ba? Paano ba magsimula? Ano? Kasi syempre, ang dali lang namang sabihin, magtitinda ka lang, ano, eh saan ka ba kukuha ng supplies? Ayan, ano ba yung mga dapat mong gawing paghahanda? Ang una mong kailangan gawin ka, vibes, ay syempre, maghanap ka ng supplier. Ano bagang gamit o anong gusto mong ibenta online? So una, maghanap ka ng supplier, pwede kang lumuwas ng Maynila. Ano, yung iba sa ating mga ka-vibes ay talagang pumupunta pa sa mga bagsakan, dumadayo pa ng Baclaran o Divisoria para maghanap ng stock. Or minsan naman kapag wala silang capacity, halimbawa wala silang sasakyan na malaki o walang oras pumunta at lumuwas ng Maynila, ay naghahanap naman sila online ng mga nag-o-offer ng wholesale or nagbebenta para sa wholesale price. Ayan, pwedeng-pwede mo rin gawin yan kasi marami pa rin yung mga negosyo na nag-o-online na rin kahit ang kanilang negosyo ay for wholesale only. So, mae-enjoy mo pa rin yung wholesale price at discounted price na iyan. At syempre, kung ikaw nga ay may facility, kung ikaw ay may manpower, at kung ikaw ay may mga gamit, pwede naman yung sariling gawa. Ano, eh, di dadamihan mo lamang yung produksyon at syempre gagalingan mo sa time management. Ayan. Pwede ka rin syempre gumawa ng mga online store or online shop dyan sa mga apps na available sa atin ngayon. At pwede ka ring maghanda o kailangan mo ring maghanda ng ilan sa mga basic needs. Ano ba yung mga basic needs? Siyempre yung packaging materials para personalize. Ano, paano mo ba babalutin yung iyong produkto?
Or halimbawa, eh, syempre, dahil ito ay online, syempre kailangan mo ring mag-invest sa magandang gamit, magandang cellphone para syempre maganda yung mga pictures mo at meron kang dedicated cellphone para sa iyong negosyo at cellphone naman para sa iyong personal na use. Yun ay syempre ka-vibes kung ikaw ay may budget. At syempre, dahil online, eh, paano ba nagbabayad, diga? Pag mga online platforms, kailangan mag-set up ka rin ng mga e-wallet sa accounts mo. Ano, para alam mo or yung mga ka-vibes at mga customers mo ay pwedeng magbayad anytime kahit nasaan sila. Ha? So yun yung mga ilan sa mga dapat mong ihanda. Muli, ang kailangan mong ihanda ha, syempre kailangan mo magkaroon ng page or pwede mo rin naman gamitin yung personal account. Pwedeng ihanda ang iyong mga packaging materials, kung may budget, ang cellphone na gagamitin for the online business, at syempre yung mga e-wallet platform. At syempre alamin mo rin ka-vibes ha, sa iyong community o sa iyong lugar kung ano ba yung basic customer service at shipping process. Paano mo ipapadala o gagawin yung orders at paano mag-entertain. Kasi syempre, di ba, kapag magaling kang mag-entertain ng customer kahit online yan, mabilis ka dapat mag-reply sa mga inquiries. Ano, yan, dapat ay may oras ka din. Ayan. Eh kung kailangan mo ng training, mga ka-vibes, kasi syempre, yung iba sa ating mga ka-vibes gusto nilang matuto pang mas maigi, eh, na, may mga available na local bazaar or may mga trainings available online. Pwede kang manood dyan. Minsan, dahil sa diskarte, may mga kakilala, minsan nagpapasabay sila. Yan, usong-uso pa rin yung mga pasabay system para syempre mas lumawak at magkaroon ka ng network. O, di ba? <laughs> Ayan na, unang negosyo, unang racket na pwede mong pasukin today. At sa mga paparating na panahon, ka-vibes ha, ayan ay ang online selling. Alright. Syempre, kung ikaw naman, tulad ng nabanggit natin kanina, ay mayroong talent sa pagluluto. Aba, ay, ang isa pang racket ka-vibes na pwede mong pasukin ay itong pagbebenta o pagluluto ng mga holiday foods. E di, syempre naman, alam naman natin na laging available yung mga foods na yan ano, sa araw-araw. Pero kasi pagpatangan ng ganitong mga holiday season, ay dumodoble o tumitriple ang demand. Ayan, kaya kung ikaw ay may talent, pwedeng-pwede kang maggawa ng holiday foods or magluto ng holiday foods. Ano ba yung mga holiday foods na tinatawag? So ang ilan sa mga, syempre, ang mga common dyan at seasonal na tinatawag ay yung kakanin. Ayan, no. Speaking of kakanin, hello Mama G again. Mami G's Lutong Bahay and Kakanin. Meron din yung mga bibingka, puto bumbong, yan, yung mga customized cookies, Party trays, ayan, meron din dyan. At yung, iyan, yung ito, paborito ko to, yung embutido. Ayan. At syempre, doon sa mga kapatid nating, or mga kapatid, mga ka-vibes natin, at syempre mga kamag-anak natin na mahilig sa sweets. Ayan, yung mga fruit salads at yung mga kung ano-ano pang mga desserts na pwede mong gawin. Minsan kina-customize nila yan, depende sa season. Ano. Pwedeng-pwede nyong gawin yan, o di baga, kung ikaw ay may talent. Ayan. Ang kailangan mo lang gawin na paghahanda ay una, subukan mo munang gumawa ng iba-ibang recipe kasi syempre, marami sa ating mga ka-vibes na araw-araw or kalimitan nakakatikim na sila ng iba't ibang version ng embutido o ng iba't ibang timpla ng fruit salad. What makes your product unique? So yan. So subukan mo munang gumawa ng recipe at ipatikim mo yan sa akin kay DJ Joey Boy. Ano? <laughs> Ipatikim mo yan sa amin dito. <laughs> Para at least bigyan namin ng feedback. Tapos kami yung magsasabi kung masarap o hindi. Ano, pwede mo ring ipadala kung malayo ka. Ano, message ka lang sa aming number. <laughs> Ayan. Or syempre kung malayo, ay pwede mo ring ipatikim yan sa iyong mga kamag-anak o sa iyong mga kaibigan para bigyan ka ng honest feedback. Ayan, ano, para alam mo yun, madidevelop natin at malalaman natin kung ano pa ba yung kulang at paano pa ba masasarap yung pagkain. Pwede ka rin gumawa at maghanda ng price list kasi syempre hindi lang naman isang putahe ang iyong magandang pasukin. Eh, magnenegosyo ka na rin lang at raraket, abay damihan mo na. Ano? At dahil dyan ay gumawa ka ng price list ng mga produkto na iyong gagawin at lulutuin, ay samahan mo na rin ng order form. Ano? Para syempre kasi minsan kapag ikaw customer, 'di ba, nakikita mo yung mga menu, eh para organized at hindi mawawala at hindi ka malilito sa mga order. Yung iba may mga order form or order list na ginagawa. Ayan, eh samahan mo na rin yan para mas madaling ma-organize ang mga order. At syempre pa, dahil nga tayo ay 2025 na, at yung mga ka-vibes natin ay laging online, ay i-post mo na yan, yung kanilang ginagawang marketing strategy. Minsan nagpapa-commercial sila or nagpapa-advertise sa amin dito sa GV 99.9. Eh pwedeng-pwede ka rin mag-post sa social media at sa mga online communities. Kasi for sure, karamihan sa mga barangay dito sa atin sa Batangas, may mga barangay or online community groups or may mga chat groups. Ano, yan, pwedeng-pwede mo pa yang gamitin at i-utilize para i-market ang iyong mga produkto. At syempre pa, eh, maghanda ka rin ng iyong mga kakaiba at unique na containers at kakaibang packaging. Ayan, di ba ga? At para dagdag tip pa, para mas maging successful at mas umingay ang iyong gagawing negosyo, ay O tumanggap ka na ng pre-orders, ano, para alam mo kung syempre papatok ba yung produktong yan o yung pagkain na yan, o papatok ba yung iyong mga produkto kapag tumatanggap ka ng mga pre-orders. Malalaman mo kasi parang yan yung survey mo eh. Doon mo malalaman kung gusto ba ng iyong neighborhood o ng iyong network online ang iyong produkto. O, diba? O, diba? So nakakadalawa na tayo, diba? Nakakadalawa na tayo. Online selling at pagluluto ng mga holiday foods, yan ang ilan sa mga produkto na pwede mong gawin at gawing raket sa papasok na Ber Months. At ngayon ang programang Kita Kits sa GV Ka Vibes, ang atin pa rin pinag-uusapan ay ang mga raket na pwede mong pasukin ngayong papasok na holiday season. Ano, dahil nga sa isang araw ay Ber Months na, mga ka-vibes, ay ready na ba kayo, ha? Naaamoy nyo na ba ang simoy? <laughs> O hindi yung simoy ng katabi mo, ha? <laughs> Yung ano, simoy ng gastos, ka-vibes! <laughs> Malapit na, ano, talaga namang pinaghahandaan na at yung ilan sa ating mga ka-vibes na naging tradisyon na na pagpasok ng Ber Months ay nagsisimula na rin silang maghanda. Ayun, nag-iipon-ipon na ng pamimili. Syempre, yung iba nag-grocery na, no, yung mga panghanda na pwedeng i-stock ng mahabang panahon tulad ng mga nasa delata, yan, mga ganyan, o mga pangregalo, sinisimulan na nilang bilhin yan para yung presyo stable pa and at the same time ay hindi sila ganun ka-hassle sa pamimili kasi hindi pa nga naman na dumadagsa yung mga mamimili sa mga kilala at mga usual na pinupuntahan kapag holiday season. Okay, ka-vibes, sa kanina na na-share na ni DJ Joey Boy yung dalawa sa ating mga raket na pwede niyong pasukan. Yan nga ay ang pagtatayo o pagsisimula ng online selling o online selling. At yung isa pa nga ay pagluluto o pagko-customize ng mga pagkain depende sa holiday. At syempre, ang ilan pa sa mga raket at o negosyo na pwede mong pasukin ay itong ano, mga part-time gigs, ano, tulad ng hosting, ayan. Pwede kang gumawa ng event assistance o tumulong o mag-organize ng mga event kasi kapag ganitong holiday season, actually kahit nga hindi holiday eh, ngayong mga panahon, talagang nauuso na yung iba't ibang gathering, mga reunion, yan, Christmas party, birthday celebration, anniversaries, at mga eyeballs. <laughs> Ayan ha. Ay para less hassle, yung iba ay umaarkila o naghahanap na ng mga event organizer or mga event assistants. Ayan, na talagang bumabayad na sila para syempre ma-enjoy nila yung event and at the same time ay hindi sila pagod, hindi sila hirap Ano, ayan. So, kung ikaw ay may talento at marunong gumawa ng mga programs, kung ikaw ay may lakas ng loob at may talento at walang hiya, <laughs> ang magsalita sa harap ng tao, ano, ay pwedeng-pwede kang pumasok sa gig na ito, part-time gigs tulad ng hosting. Ang kailangan mo lang naman gawin kapag ikaw ay papasok sa hosting ay gumawa ng iyong portfolio. Ano, para at least nakikita ng mga potential clients mo kung paano ka magtrabaho, kung paano ka magsimula, kung ano ba yung mga ginagawa mo, ano, at yung iyo bang style ay papasok sa theme ng kanilang mga programa o sa theme ng kanilang event. Ayan. Kung kakayanin, ay gumawa ka rin ng mga video samples. Ano, kasi para hindi mo na kailangang i-explain yung sarili mo at para hindi mo na kailangang magpabida, ika nga, ano. <laughs> Ayan ha. At kasi doon pa lang makikita na nila kung paano ka magtrabaho. Ayan. So gawa ka lang ng portfolio mo at ng mga sample videos. Pwede ka ring magpaalam sa iyong mga kaibigan at kapitbahay. Halimbawa, ano, kasi ito usong-uso to sa atin, lalo na kapag mga simple at mga maliliit lamang na events o mga handaan, magpresenta ka na na, uy, baka kailangan mo ng ano, ng host, ng master of ceremony sa iyong event. Available ako, ayan. Pwede mo na silang lapitan, pwede mo na silang itap kasi doon nagsisimula yung experience. Ano, para as days goes by, as events are coming in, doon mo na, mas na-expose ang iyong sarili hanggang sa napapansin mo na lumalaki na pala yung iyong audience at dumadami na pala yung iyong audience. At syempre, dahil nga ito ay hosting, dapat ikaw ay marunong magsalita. Mag-practice ka na rin kung paano ang maayos na pakikitungo at ang maayos na pagsasalita sa harap ng iba't ibang uri ng tao. Ayan. Mag-practice ka. Ang si DJ Joey Boy, ang ginagawa niyan dati, humaharap lang yan sa salamin. Eh. Tapos, alam mo yun, para lang tayo nag-a-acting na tayo ay nagsasalita, tayo ay nag-i-speech. At syempre, para ma-practice mo naman yung iyong diction, yung iyong tono, ano, yung iyong breathing, kung paano ka magsasalita, kung kailan ka titigil sa salita, at kung kailan ka hihinga, hihinga. <laughs> Ayan, ay practice lang. Kailangan magbasa ka lang ng mga libro, magbasa ka ng malakas, magbasa ka ng story na interesado ka. Ayan, para ng mas malakas, para ma-practice mo rin kung paano magsalita ng malakas. Ayan. At syempre, mahalaga din yung tinatawag na word of mouth. Kasi syempre kapag nagalingan yung iyong mga kliyente, hindi mo na kailangang i-market yung sarili mo, hindi mo na kailangang mamresinta. Sila na mismo yung magre-rekomenda sa kanilang mga kaibigan at sa kanilang mga kakilala na ikaw ay kukunin nilang host o ikaw ay kukunin nilang event organizer. Mas powerful na marketing tool ang word of mouth. At unti-unti kang makikilala kung talagang maayos ang iyong serbisyo. O hindi ba ga?
Okay, so may idea ka na ha, ka-vibes ha. Yan, kung ikaw ay interesado sa hosting, abay pwedeng-pwede mong pasukin yan. Wala ka pang kailangang ihandang malaki, ano, hindi mo na kailangang mamuhunan. Siyempre, ang kailangan mo lang sigurong gawin ay mas maging presentable ang iyong sarili and at the same time ay siguro yung mga outfits, ayan, at yung mga forma, at kung ikaw naman ay babae, yan, mga makeups, hairstyles, at aksesorya para makapagsimula ka ng iyong hosting career. O, diba? O, sunod pang items or sunod pang gig na pwede mong pasukin ngayong holiday season ay itong buy and sell ng mga Christmas items kasi nga bare months na, ano. Ayan, pwedeng-pwede kang pumasok sa pagbebenta ng mga Christmas items gaya ng mga Christmas lights, Christmas decors, gift ideas. Pwede ka ring pumasok sa gift wrapping business. Ayan, kasi sa ating mga ka-vibes, marami diyan gustong magregalo. Pero yun nga lamang, minsan wala silang talent sa pagbabalot tulad ni DJ Joey Boy, hindi naman marunong magbalot ng regalo. <laughs> Ayan na. So ang ginagawa natin, nagpapabalot tayo sa ating kakilala, sa ating mga kapatid, ano, or minsan ni-utilize natin yung mga gift wrapping section ng mga malls. Pero mas maganda kung hindi naman lahat ay marunong ang magbalot. So you can do the gift wrapping business. At kung interesado ka sa buy and sell ng Christmas items, ang kailangan mo lang syempre ihanda ay bumili ng maramihan or wholesale para mas mura at mas mababa ang iyong puhunan. At syempre, iba-iba kasi every year, kahit naman every year tayong naghahanda o nag-decorate, eh parang every year may iba-ibang theme. So alamin mo lang ano ba ang trend for this year? Ano ba ang Christmas trend ngayong 2025? Ano ba ang lucky color? Yan. Ano ba ang usong design ngayon? Hindi ko pa rin yan na medyo na-search ha. Pero alam natin na kapag ganitong mga holiday season, biglang nag-uusbungan yung mga uso at bago. At syempre, ay magbenta ka rin na online or offline, magawa ka ng iyong sariling tindahan dyan sa iyong harapan na pwede mong ipag-display ang iyong mga gamit at ang iyong mga decors, o baka may mga kakilala kang may pwesto sa palengke or may puhunan ka para kumuha ng pwesto sa palengke. Pwedeng pwede mong gawin yan. Ang pinakamahalagang tip ka vibes ha, ay magsimula ka ng mas maaga, as early as ngayong August or as early as September, ay pwede ka nang mamili para hindi ka maubusan ng stocks and at the same time mas mura pa yung presyo. Kasi syempre kapag mas lumalapit ang Pasko at gusto mo mag-focus sa Christmas decor business, eh mas mumamahal yan. Ano, ayan. Kaya mas kung may negosyo ka na or kung may puhunan ka na, ay simulan mo na, mamili ka na, luwas na sa Maynila, go na.
<laughs> Ayan ha, ingat-ingat yan. At kung ano-ano pa man ka-vibes ay good luck, good luck sa racket na iyong papasukin. Basta ang magiging tip lang natin, general tip, anuman ang gusto mong pasuking racket, mag-set ng budget ka-vibes ha, simulan sa maliit pero sustainable na puhunan. Hindi yung gagawin mong puhunan ay yung talagang budget mo for emergency or yung budget mo na may pinaglalaanan. Dapat yung extra lang. Ha? At maliit lang para syempre nagsisimula lang tayo. Kilalanin mo rin ka-vibes ang iyong market. Ano ba yung kailangan ng iyong neighborhood? Ayan. O ano ba yung gusto ng mga tao sa paligid mo? Para at least ay alam mong sila yung customer mo kaagad. Also, utilize online facilities. I-promote mo ang iyong serbisyo, ang iyong produkto, ang iyong negosyo online. At maghanda ka rin sa demand. Siyempre, baka mamaya biglang mag-boom. Ano, hindi mo ina-expect na gusto pala ng neighborhood ang iyong negosyo, ang iyong serbisyo. Kaya dapat ready ka rin kapag kung sakaling mag-boom, siyempre gusto mo natin yan, eh, ma-cater mo lahat ng demand na iyong matatanggap hanggang December. At ang pinakahuli ay magbigay ng maayos na serbisyo at magandang serbisyo para hindi lang tuwing bare months ka raraket, malay mo itong sisimulan mong raket ngayong bare months ay magtuloy-tuloy na. Ano? At ikaw na ay maging isang certified ka-vibes entrepreneur. Yun naman yung gusto natin, ano, syempre. At baka mamaya mag-guest ka na namin dito sa Kita Kits sa GV, hindi ba ga? Ay mga ka-vibes, ayan, kung ikaw ay nakikinig sa radyo, yan, ikaw po ay nakikinig sa programang Kita Kits sa GV at naririnig niyo po ang inyong raketero, ang DJ, si DJ Joey Boy. Ayan, at ang programang Kita Kits sa GV nga po ay ginawa namin o binuo naming programa para tulungan ang ating mga ka-vibes na may negosyo. Kaya naman ka-vibes, kung ikaw ay may existing na negosyo ngayon at gusto mong ipakilala yan o i-promote, abay iniimbitahan po namin kayong bumisita sa aming programa. Libre po ha, libre ang pagbisita dito sa programa namin. Ano, ating ibida, ating i-flex at bigyan ng mga good vibes ang iyong negosyo at malay mo, ano ha, ay nandito pala ang iyong market sa GV, no? Narito pala yung mga ka-vibes pala natin ang makakadiskubre sa iyong serbisyo at produkto. Kaya kung interesado ka na makipagkita-kit sa amin ni DJ Noel, abay magpadala lamang ng mensahe sa ating official Facebook page na GV 99.9 FM, muli GV 99.9 FM, o sa ating number na 0926-079-8708. At syempre bago tayo magtapos ngayong araw na ito mga ka-vibes, batiin muna natin ang ilan sa mga ka-vibes natin na nakasama natin ngayong umaga. GV shout out kay Ma'am Rose Makalala. Yan ang sabi niya, good morning DJ Joey Boy. Pa-shout out po. Yan. Good morning, good morning to you Ma'am Rose Makalala. At syempre sa lahat ng mga Teachers at staff ng Melesio Arceo Memorial Elementary School dyan sa Barangay Dalig, Batangas City. Good morning, good morning po sa inyo at maraming salamat sa pakikinig. Yan, kay kana Pangulong Pibo Perez at sa lahat ng miyembro ng Barangay Council at ng Sangguniang Kabataan. Ayan, at syempre sa lahat ng miyembro ng Dalig Spartan Group, may activity sila bukas ha, yung ating mga kalalakihan, ang ating mga bruskong kalalakihan, abay bukas ay narinig ko sila daw ay magsusumba. Ayan ha, maganda yan ha, ka-vibes, yung mga zumba-zumba at mga fitness goals na yan. Hindi lang yan para sa mga babae o sa mga bata. As we age, mas kailangan nating magkaroon ng active lifestyle at mas maging hygienic at mas maging mindful tayo sa ating health para syempre mas ma-enjoy natin ang ating araw-araw at mas makaiwas tayo sa mga sakit na nakukuha kapag hindi ka active. Ayan ha. So, kita-kits tayo bukas ha sa lahat ng miyembro ng DSG o ng Dalig Spartan Group dyan sa Barangay Dalig, Batangas City. O sa mga ka-vibes, sana po ay may natutunan kayo sa mga tips na ibinahagi ni DJ Joey Boy ngayong araw. At kung ikaw naman ay mayroong tips pa na gustong i-share at ibahagi, ay iniimbitahan ko kayong i-comment yan sa ating live stream sa ating official Facebook page at ating babalikan. Doon tayo maghuntahan at magbalitaan sa ating Facebook page. Muli yan ay GV 99.9 FM. At syempre, magpapaalam na po mga ka-vibes si DJ Joey Boy. Maraming salamat po sa mga nakasama natin ngayong morning. Magkarinigan po ulit tayo every day. Monday to Friday tayo po ay magbalitaan tuwing alas 7 ng umaga sa programa ni DJ Frankie na Good Vibes Morning. Ayan, meron po dyang segment na GV Balita Express kung saan inihahatid po ng inyong mga GV 99.9 Batangas reporters at ni DJ Frankie ang mga balitang dapat ninyong malaman araw-araw. At syempre po ay magkarinigan muli tayo sa susunod na Sabado sa ating programang Huntahan at Balitaan at Kita Kits sa GV. This has been your Rakiterong DJ, DJ Joey Boy, and you're listening to your number one good vibe station. We are GV 99.9, your good vibes. For my bye-bye song, abay iwanan ko kayo ng kanta mula sa Apo Hiking Society, ang kantang Panalangin. And always pray and always call God for any help. Kung ikaw ay pinagdadaanan ngayon ka-vibes, just pray. At bukas, araw ng linggo, tayo ay magsimba. Alright, bye-bye mga ka-vibes. Thank you!